Muli po natin ipagpapatuloy ang kanyang mga salita mula sa Biblia. Ayan po. So, kaya po nung first coming ay nakaprophesy na mayroon pong isang Mesaya na darating na nakasakay sa asuno. Kaya po sinasabi dito na ang ikaapat ay ang pagpasok niya sa Jerusalem na nakasakay sa isang batang asuno. Sa Zechariah, mababasa po natin, Zechariah 9 verse 9. Chapter 9 verse 9. At ang katuparan nito ay mababasa sa Mateo 21 verse 1 to 9. Yun po. So, ibig sabihin, natupad po yung Old Testament, natupad po yung kanyang mga pangako na darating po siya. Ilan lamang na ito sa halimbawa na ating bubuklatin sa Biblia, ngunit sa mga susunod nating aralin, mas magiging malinaw at malalim ang ating pagkikilala sa ating Panginoong Hesus. Ayan po. Tulad ng mga nabanggit, ang Diyos kung ano ang kanyang pinangako, ito ay sigurado niyang tutuparin. Hindi siya tulad ng tao na nagsisinungaling o nagbabago ang isip. Gayon din naman sa atin bilang mga mananampalataya ng Diyos, ninanais ng Diyos na maging tapat sa ating pangako. Yan po. Kung ninanais natin makilala ng lubos ang ating Diyos, nararapat lang na alamin natin at pag-aralan natin ang kanyang mga salita. Walang iba kundi ang Biblia. So, ayun po yun. Kaya po, why did the disciple believe in Jesus? So, paano po siya dapat paniniwalaan? So, in John chapter 1 verse 45, Philip found Nathanael and told him, "We have found him one Moses wrote about it in the law and about whom the prophets also write, Jesus Nazareth, the son of Joseph." So, siya po ay anak ng karpintero, ang Panginoong Hesus. Dito natin makikita na ang mga disipulo ay hindi basta-basta naniniwala nang wala silang naging basihan. Ano ang naging basihan nito? Ang salita ng Diyos. Naniniwala sila dahil meron silang natanggap na pangako at nakita nila ang katuparan Ayan. Katuparan kung titingnan. Yung katuparan po. Kaya po kung titingnan natin sa panahon na iyon, 2,000 years ago na ang nakalipas, maraming mananampalataya na naghihintay ng Mesaya na siyang nakapangako sa kasulatan, pati na rin ang mga tagapagturo noon. Ngunit ano ang nangyari? Bakit sila mismo na nakakaalam ng nakakabasa ng mga pangako sa kasulatan ay hindi nila natanggap na si Jesus? Bukas sila mismo ang nagpapatay. Bagkus sila mismo ang nagpapatay at nag-usig ayon sa hindi nila naunawaan ang mga pangako na kanilang binabasa. Bagamat nasa kanila ang harapan at hinihintay nila ang Mesaya. So nakakapagtaka po, no? Hindi po nila maunawaan ang salita. Sa kabila ng banda, ang mga disipulo ay naniwala dahil naunawaan nila ang mga pagdating ni Jesus at ay naaayon sa pangako ng Diyos. So, tingnan po natin ay mga disciple lang po yung naniwala na may Mesaya na dadating. Dahil sila lang po yung nakakaintindi sa kanyang mga salita. So, nakakalungkot naman po. Pangatlo po, kinds of believers. Alamin natin sa Biblia kung ano ang klaseng tayong mananampalataya ng Diyos. Makikita natin na may tatlong klaseng mananampalataya na lumilitaw sa pagdating ng Mesaya. So, tama po ba? So kaya alamin po natin sa sunod natin na pag-aaral, anong klaseng pananampalataya ang mayroon ang mga taong ito. God bless you po sa ating lahat.